Saka natin to i-harvest dito, no? Kumusta mga kababayan? Ako nga pala si Moboano. And after one week, mag-update tayo dun sa ating urban garden bonsai, no? Siguradong matatagalan pa tayo na makakita ng isang magandang urban mini bonsai garden. At ito, katulad niyan, nakita nyo yan, yung pakiling na yan, na siguro dala ng ipot ng ibon yan, dyan tumubo. Hindi natin tatanggalin at bobonsai natin yan dyan sa pader at saka natin i-harvest. So, nasa stage kasi tayo ng propagation ngayon dahil sa nangyari na napabayaan natin yung mga nakaraan nating materyales. Katulad ng mulberry na yan, yan yung natira galing sa ugat. Buti na lang nakita kong sariwa pa. So, itinanim ko at nabuhay. Mamaya, kukuha tayo ng mga cuttings dyan para paramihin. Alam nyo ang bonsai, pagka sa umpisa talaga, katulad ng nakikita nyo sa lugar na to, eh talagang parang walang kwenta at hindi mo maintindihan. Pero kung matatransform natin to sa loob ng six months, no? Sa isang magandang mini urban bonsai garden, eh panalo. Ang mabuti na lang, yung twenty-one jewel na yan, hindi namatay. Kaya nagawa pa natin magparami. Ayan yung cuttings last time. At ayan pa yung iba. Nag-improvise lang tayo ng parang beddings, no? Na kahit na yan naman ay composed ng mga sand o ng buhangin. Ito kasi sementado eh. Kaya mahihirapan tayo rito magpabulas o magpasikad ng ating mga materyales. Kaya lang dahil tayo naman eh walang no choice, di ba? <laughs> Kaya gagawa na lang natin ng paraan, no? Yan yung mga tinusok ko ng mga twenty-one jewels, dapat maparami natin yan kasi yan ang pwede nating maibenta. At syempre, kung hindi naman full grown o as in bonsai materials lang, sa one hundred fifty, two hundred, pwede na yan. Ayan, nakikita nyo yan. Ito ay Ficus benjamina. Usually makikita natin to sa mga tanim ng mga gobyerno kasi madaling buhayin to. So kahit mapabayaan, uh, makatikim lang ng konting tubig, nabubuhay na. Katulad dito, nabuhay na ito dito, dumikit sa pader. Dahil sa medyo basayang parte na yan, kasi nandyan yung mga tubo ng Maynilad. Baka dyan nakakasipsip yan ng uh, tubig. Ang gagawin natin ngayon dito, puputulin natin to dito. Tapos kukuha tayo ng mga cuttings, bubuhayin din natin, no? At yung magiging base nito dyan, dyan na rin natin bobonsayin muna bago natin ilipat o harvest.
So ngayon, nalinis na natin yung cutting niya. Applyan natin to ngayon ng ano, parang antifungal, no, para dun sa sugat. Ito yung gagawin nating base. Yan. Pag nagkaroon to ng sanga dito, pag tumubo ulit, wiringan natin dito ng isang term, no? Siguro pagka-wiring natin, tapos at least bumakat na yung mga wire dun sa sanga na ililitaw nito, saka natin to i-harvest dito, no? Ngayon, para medyo tumanda na agad to dito, sugatan natin. Ayan. Sugatan natin ng ganyan. Balikan natin yan after siguro mga one month, no? Nakaapat tayong cuttings dun sa nakuha natin na baliti na nasa pader. Lumipat naman tayo dun sa mulberry. Namang mulberry, ikakat na natin. Dahil sa lilinisin natin yung parte na yan, kasi yan ang magiging base natin. Siguro mga four inches lang yung height nito kapag ka ginawa nating bonsai mamay pag hinarvest natin dyan sa temporary pot na yan. Ngayon, yung mga cuttings dito, yun ang kukunin natin tapos paparamihin natin. Mga lagpas siguro mga isang dangkal o halos isang dangkal pagka nagpuputol ako ng mga cuttings. Ang mulberry, magandang buhayin, madaling buhayin. Ang kagandahan pa sa mulberry, namumunga yan. Kahit na maliit lang, namumunga. So, gaano kaganda yung bonsai mamay na nasa ibabaw ng table mo na namumunga, di ba? Ayan, nakakuha na tayo ng mga cuttings at i-decide ko pa kung ipupuse ko o pagsasama-samahin ko yung malalaki at yung mga gatingting lang ang itatanim ko para yun ang i-propagate. Ayan, yung apat na Ficus Benjamin. Ano yan? Ficus Benjamina. Ganun ba? <laughs> Basta yung baliti na yon, sa tingin ko dapat i-fuse ko na yon para wag na akong maghintay ng matagal para sa isang magandang katawan ng bonsai, no? Tapos yan naman, yung maliliit na yan na sanga ng mulberry, yan na lang ang itutusok ko para yan na lang ang mai-reserve ko para dumami yung punla natin. Ang aim kasi natin dito sa Bonsai Revival ay ma-acquire ulit natin yung mga materyales na magaganda. At the same time, maging marketable para at kahit papano, pwede tayo magbenta. Pagkatapos, na-improve pa yung skill natin. Kung mahilig ka mag-bonsai, mag-subscribe ka sa channel ko. Kasi siguro sa tingin ko sa mahigit na isang dekada na ng pagiging bonsai hobbyist ko, imposible na wala akong natutunan sa pagbobonsai. Kaya maaaring yung mga experience ko na isi-share ko dito sa video, eh pwede mong gayahin para ikaw din makapag-bonsai ka rin, lalo na kung mahilig ka sa mga miniature trees, di ba? Kasi ang bonsai talaga ay tree in a pot. Ibig sabihin, pinaliit na punong kahoy. Yun talaga ang masasabi at matuturing nating bonsai. Yung mga gatingting na sanga ng mulberry, yan na lang yung dinicide ko na itusok para magkaroon tayo ng reserba sa propagation ng materyales, no? At nag-decide na rin ako na pilian ng sanga itong twenty-one Jewel para wag na tong lumaki na napapabayaan. At least, kumbaga meron na siyang guide at ayan o, nakita nyo, nagkaroon na ng itsura o ng projection. So mula dyan, dyan na tayo magsisimula na magpatubo ng sanga. O, kita nyo? Diba? Yung twenty-one Jewel, isa yan sa mga mahal na bonsai. Kapag meron kayo nito, lalo na kung mga gahita na yung laki ng materyales nyo, mahal yun na nabibili. Eh kung makapagpo-produce tayo ng mga mamay na kunyari kasing lalaki lang ng ano, ng lighter, di ba? Tapos namumulaklak o kaya namumunga, di ba? Katulad niyang twenty-one Jewel, alam niyo yung twenty-one Jewel, nangyayari dyan minsan, kapag dinifoliate mo yan, tinanggalan mo ng dahon, at yan ay nakatapat sa direct sunlight, at namumulaklak, maiiwan yung mga bulaklak niyan. Ang magsisilbing dahon niya, yung bulaklak niya. Kaya may makikita kang mga nakapost o mga makikita kang mga bonsai na ang dahon ng twenty-one Jewel o ng bougainvillea, yung ibang variety, eh yung ano nila, flower o yung bulaklak na maganda ring tingnan. Kaya kung ako sa'yo, mag-subscribe ka na sa channel ko kasi sa mga susunod, syempre, makakapanood ka at makakasama kita sa mga bonsai hunting. Syempre sa part na to, parang boring pa. Ganun talaga ang bonsai, pero dumadating yan sa exciting part. At ang goal natin, syempre, matransform natin ang area na to sa isang mini urban bonsai garden. O ano, mag-subscribe ka na. Sige, thank you.